Justice is served.
Isang fourteen-year-old na teenager ang bumaril at pumatay sa isang intruder na nagtatangkang pasukin ang bahay ng kanyang lolo't lola sa North Carolina Martes ng gabi. Inaalagaan ng teenager ang kanyang lolang si Anna Marie Wyant habang wala sa bahay ang pamilya nila, nang narinig nilang nabasag ang bintana sa likod ng bahay bandang alas singko ng hapon. Tumakbo sa bintana ang teenager at nakita niya nangangalahati na sa pagpasok sa bahay ang isang magnanakaw. Nang hindi niya ito mapigilan ay binaril niya ito ng tatlong beses. Agad na namatay ang intruder, ang eighteen-year-old na si Isa Robert Delcid. Namatay ang eighteen-year-old na intruder na si Isa Robert Delcid. Ang kapatid niyang si Carlos Delcid ay tumakas sa eksena sakay ang isang S U V. Nagtawag ng pulis ang nasindak na lola.
Charlotte Mecklenburg nine one one, Rodriguez, do you need police, fire, or medic?
Yes, somebody just broke in the house and we shot him.
Okay. Was anybody home when this happened?
He's out there. We're home. He's out there bleeding, for God's sake. He tried to, he broke our window. He was coming in.
Okay, so he's out there.
Is he still there? And his friend, he's probably dead. His friend pulled away in the gray. We, we didn't get the license number.
Hindi na ito ang unang beses na nabiktima ng krimen ng pamilya. Ang ama ng teenager ay nabaril at napatay sa kanyang automotive shop noong two thousand eight. Dahil dito ay tinuruan ng lolo na si George Wyant kung paano gumamit ng baril ang kanyang apo. Naaresto si Carlos Delcid, twenty-two years old, Martes ng gabi at nakasuhan ng first-degree burglary. Ito ang pangalawang beses na nagtangkang pasukin ng magkapatid ang bahay ng pamilyang Wyant. Ang teenager na pinaniniwalaang kumilos sa self-defense ay hindi makakasuhan ng kahit na anong krimen.